Sir, ito po. Ala. Putang ina, noy, delikado na dito, noy.
Kamulti, ngayon ay panibagong episode na naman ng mga kababalaghan at mga pangyayaring hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Well, kung mahilig ka ng mga ganitong pangyayari ay hindi ka nagkamali ng pinuntahan. Kaya huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Kaya tara.
Ang unang video natin ay nagpapakita ng isang babaeng kinukunan ng sarili sa harap ng salamin nang bigla itong makarinig ng mga kalabog na nagmumula sa itaas. Pumunta siya rito upang i-check kung ano at sino at saan ito nagmumula, pero mukhang hindi pala siya handa sa mga makikita niya. Nakita mo ba isang humanoid creature ang gumagapang patungo sa kanya? Dahil sa takot ay napasigaw na ito. Sa kasamang palad naman ay dito na naputol ang clip. So ano kaya ang sumunod na mga nangyari? Totoo kaya ito o gawa-gawa lamang? Ikaw na humusga. Ang lalaking ito ay isang angkas driver na binablog ang bawat karanasan nito sa kalye, mga pasahero at lugar na araw-araw nitong naiangkas at napupuntahan. Mula ito sa YouTube channel na Albel. Pero sa particular na episode na ito ay may nag-booking sa kanya.
Ala, parang sa sementeryo. Ala, sementeryo nga to, awit.
Oo, kamulti, sa sementeryo ang booking nito.
Ala, ala, awit. Ayoko. Tawagan natin, sabihin natin dito na lang. Awit, patay tayo dito. <laughs> Tagal mo, ang scam pa ata to ah. Ay, hello, hello po.
Hello?
Hello po, sir, sa Angkas po.
Yes, sir.
Sir, andito na ako sa pin location nyo, sa may sementeryo tapat ng Clean Fuel, ano ba to? Clean Fuel. Tama po ba? Ay, ano pala?
Oo, tama yan.
Ano bang ano to? Di ko alam, PTT. Tama po ba to, sir?
Oo, tama yan. Tapos may makikita kang gate dyan, di ba?
May gate. Oh, sarado, sir, yung gate eh.
Sa pangalawang gate, may makita ka, bukas yan.
Papasok po ako sa loob.
Oo, pasok ka, sir, kasi medyo nahirapan kasi ako maglakad eh.
Sigurado, sir?
Oo, sir, pasok ka sa loob. Diretso lang, sir. Pagpasok mo sa loob, dire-diretso ka lang.
Sa pagkakataong ito ay nakapagtatakang sa loob pa mismo ng sementeryo ang booking. And take note guys, kung isa kang rider ay dapat alam na alam mo nang hindi
Sir, sigurado kayo, sir?
Oo, bukas yan.
ka dapat pumasok sa mga madidilim na lugar at walang mga taong maaaring makatulong sa iyo in case.
Diretso ka.
By the way, nagpatuloy pa rin siya sa pagkuha ng pasahero.
Sir, diretso o kanan?
Pasok nyo, dire-diretso lang kayo hanggang dulo.
Ay, hindi po kakanan?
Hindi. Diretso ka lang.
Alo, wait lang, sir. Mamaniobra ako, nakakatakot dito, sir. Diretso lang po, diretso lang.
Oo, diretso lang yan. Diretso, diretso.
May tao dito kanina eh. Wala, nawala yung tao. Nawala yung tao. Awit. Ano ba yan? Namatay pa. Ala, parang gusto ko nang umatras ah.
Sa patuloy na pagsuyod niya ng lugar ay napaisip na nga siya kung pinagtitripan ba siya at ipagpapatuloy ba niya ang pag-pick up ng customer.
Nakakatakot na eh. Di ko alam kung legit ba to. Ala. Tapos ang tagal pa tumawag ni sir. Ala, nakakatakot na eh. Kinakabahan na ako na eh. Saan yun? Awit na eh, kinakabahan na ako dito na eh. Na ako dito.
Sige, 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 sige.
Ay, Diyos ko po. Mariusip, pawis na pawis na ako na eh. Sobra na eh, pawis na ako na eh. Ayun, Sir Crispin? Sir, kanina pa ako dito, sir.
Takot at kaba ang nararamdaman niya sa paligid. Pinagpapawisan na ito ng kakahintay. Sa wakas ay dumating na rin ang lalaking nagpa-booking sa kanya. Pero hindi dito matatapos ang lahat dahil dito na magiging kakilakilabot ang susunod pang mangyayari.
Kanina pa ako dito, sir.
Di ako makalingon sir, nakakatakot sir. Dapat sir, dun lang tayo sir eh. Malapit ka. So sige sir, ito yung helmet sir oh. Meron sir, meron sir. Wait lang sir. Sir, ito po. Putang ina noy, delikado na dito noy. Nagtritripan na ako dito noy. Diyos ko, Mariusip.
Nang kinukuha na nito ang shower cap ay laking pagtataka niya sa pagharap niya at pag-abot niya nito sa pasahero ay wala na ito.
Ala. Putang ina noy, delikado na dito noy.
Dahil sa sobrang takot ay agad niyang pinaharurot ang motor.
Putang ina noy. Lord. Eh. Nakakatakot dito. Pinagtitripan ata ako rito eh. Eh. Ayoko dito.
Samot-saring komento ang inani nito sa YouTube community. Pero ikaw kamulti, naniniwala ka bang may multo na gumagamit ng smartphone at nakikipag-usap pa? O malamang ay tao lang din ito na pinagtripan lamang si kuya. Magpagayon pa man, kung gusto mong panoorin ang complete full and cut video nito, ay check mo na lang Albel YouTube channel.
Sir, ito po. Ala. Putang ina noy, delikado na dito noy. Nagtritripan na ako dito noy. Diyos ko, Mariusip.
Ito ay mula sa YouTube channel ni Ricky Velasquez, kung saan pumunta si Ricky sa isang haunted place upang mag-imbestiga. Nagsama pa ito ng isang shaman upang magsagawa ng kontak sa espiritong nasa lugar. Ang investigasyong ito ay live broadcast. Well, ito ang footage.
Eh? Cool. Come on!
Habang nagsasagawa ang shaman ng spiritual contact sa mga nilalang na nasa lugar ay laking gulat ni Ricky nang magawi niya ang kamera sa sulok. Isang nakapangingilabot na figura ng babae ang nakunan nito. Dahil rito ay tumakbo si Ricky at dito nakasalubong naman niya ang isang aso at bata. Natumba si Ricky ngunit muli niya itong inilawan gamit ang flashlight. Pero laking pagtataka niya dahil wala na ang dalawa. Ang footage na ito ay talagang napaka-intense. Isipin mo na lang na kung ikaw ang nasa ganitong sitwasyon ay ano ang gagawin mo. Well, watch.
Oh, look at that.
Makikita ang impala na mabilis na lumalangoy habang kinukunan ng mga babaeng nakasakay sa bangka.
Oh, it's coming this way.
Nakita mo ba? Isa palang buhaya ang lumitaw mula sa likod nito.
Oh, it's coming this way.
Dito na nagsisigaw ang mga nakakakita ng mga pangyayari. Palapit ng palapit ang buhaya.
Oh my gosh! No! No!
Napakabilis ng buhaya at bigla na ngang kinagat nito ang likod ng impala.
Oh my gosh! No! No!
Sa kabutihang palad ay nakatakas ito at mabilis nagtatatalon sa tubig. Marating lamang ang kalupaan. Ang huling video natin ay mula sa YouTube channel na Umagatoki Film. Si Hero at Tomo ay pumunta sa isang abandoned building. Sa unang mga minuto ng pag-iimbestiga nila ay wala namang kakaibang nangyayari. Inakala nilang walang paranormal na pangyayari silang nakunan sa lugar. Pero matapos nilang ipublish ang video ay dito maraming nakakita ng mga aparisyon ng babae na di umano'y siyang nagpapakita sa building. Mga boses at mga tunog ang hindi nila namalayan. Kaya naman muling bumalik ang dalawa sa gusali. Dito nakakaramdam na sila ng kakaiba. Mga yapak ng anumang bagay ang mga naririnig nila na tila pa palapit ng palapit sa kanila. At di na nga kalaunan ay ito ang na-record nila.
はい、今ですね、またちょっとぐるぐる回ってるんですけど、無事迷いまして、何回ぐるぐる回ってもこのメインホールに戻ってきてしまうと。たどり着けない状況です。
でもないわけはないから。
まあね、まあ、だって前回来てるわけですからね。
そうそうそう。でね、やっぱりね、さっきからね、まあ、遭遇してないからいないんだろうけど、やっぱり前回よりも人の気配を強く感じるよね。
うん。うん。で、逆にこんだけさ、部屋数があるから、それもあるよね。
うん。うん。うん。
人がいても気づかないし。
うん。まあ、とりあえず探索は続けよう。はい。
Habang sinusuyo ng dalawa ang bawat paligid ng bahay ay hindi napansin ni Hero na may na-record na pala ito sa kabilang silid. Isang figura na nakatayo rito ang siyang may hawak na plastic. Pero ang nakapangingilabot ay nang sumunod si Tomo ay walang imahe ang narecord nito sa parehong silid. Segundo lamang at nawala na ito. Dahil sa wala silang kaalam-alam sa mga na-record nila ay nagpatuloy pa rin sila nang bigla nilang marinig ang elevator. Dito na sila kinilabutan dahil paano aandar ang elevator na wala namang kuryente. Kahit natakot ay tinignan nila ito at biglang ito ang mangyayari.
ちょっとね、エレベーター見たんだけど、まあ何の変哲もない。もう完全に使用不可のエレベーター。っていうかね、ちょっと違和感感じてるのが、時は風がすごかったじゃん。
うん。
でも今日風全然ないのよ。
そう、確かに。
前はさ、風がビュービュー吹いてて、ドアもバタンバタンなってたんだけど、全然ないんだけどさ、にもかかわらず、なんか、人が歩き回るような音。
っていうか、
うん、がすごいよね。引き続きね、探そう。こっちか、こっち行ったっけ？こっちか。そっちか。ちょっと待って、ちょっと待って。あそこ人いない？
そう。
どうだ？え、
わかんないわかんない。
Habang naglalakad sila ay muli isa na namang figura ang na-record nila. Ngunit sa pagkakataong ito ay harapan na nila itong nakita. Dahil sa hindi nila alam ang gagawin ay umatras sila upang makaiwas sa maaaring panganib na dala nito. Nang makapagdesisyon sila ay pinasya nila ang balikan ito upang kausapin, ngunit wala na ito sa paligid. Tinignan pa nila ang bawat silid ngunit talagang naglaho na ito na parang bula. Nagpasya si Hiro na manatili ng mag-isa sa lugar na isa palang maling pagkakamaling gagawin niya.
電気つけれん。電気つけたらまずい。アホ丸出しなんですけど、ここ袋小路なんですよね。行き止まりなんですよ。逃げ場がない。トモさんたちが来るのに10分ぐらいかかる。ここから車なんでね。場所同じやつだったらマジでやばい。ライト照らさんがいいか、やっぱ。ちょっとこのまま、まっすぐに脱出できる準備だけして、トモさんたちを待とう。じゃあ、来たらまた録画開始しよう。
Nakita mo ba? Habang nakaupo si Hiro at taimtim na pinagmamasdan ng koridor, ay ramdam niya sa paligid na may kakaiba. Bukod sa madilim, ay isang nakapangingilabot na mukha ang hindi nakita ni Hiro na siya palang nakatitig sa kanya. Nagmumula pa ito sa silid na nasa tabi niya. Di na nga nagtagal ay dumating si Tomo at ang cameraman nila upang sunduin si Hiro. So ano kaya kamulti ang mga nakuna nila sa abandoned building? By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.